Totoo po ba na kailangang mas madami ang bilang ng upuan for dining table kaysa sa number ng tao sa household? Tulad kung apat ang family members, dapat raw five or six ang number ng chairs para maging maswerte? Totoo kaya na kapag four members lang ang family, need ng sobrang upuan para swertehin tulad na nagtanong sa atin? Ang kasagutan dyan ay either yes or no. Yes if you believe in it, and no naman kung hindi. Ang context kasi rito, kapag may sobra, may space pa for wealth and prosperity, since the dining table including the chairs represents wealth and prosperity. Pero maaaring hindi ito totoo dahil kapag sobra ang bilang ng upuan, magkakaroon ng imbalance at malileft out ang inyong wealth and prosperity flow. Kaya naman, it is advisable na kung ilan kayo sa bahay, ganun din ang bilang ng upuan sa dining table ninyo. Kung lima lang kayo, it is better if five chairs lang ang meron. Pwede kayo mag-add ng extra kung may bisita. Kayo, ilan ang bilang ng upuan nyo sa lamesa sa bahay? Sana ay may natutunan kayong bago mula sa amin. Master Michael here, simplifying Feng Shui for everyone.